Nakatikim ka na ba ng hamog? O ng tinatawag na morning dew? Dahil siguradong magugulat ka na marami pala itong dalang benepisyo para sa kalusugan ng tao na maaaring hindi mo pa nga naririnig. Hello, what's up? Your best here. Marami bang mga halaman sa inyong bakuran? At sa tuwing umaga ay makikita mong basa ang mga dahon nito. Kahit pa nga kagabi ay wala namang ulan. Dahil ang mga hamog na iyan ang ating pag-uusapan. Ang mga pangkalusugang gamit, kahalagahan, at maaaring epekto sa iyo dahil baka sa isang patak lamang ng hamog na ito ang kailangan mo para sa mga nararamdaman mo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Malaki ang ginagampanang papel ng tubig sa ating buhay bilang inumin, pamawi ng uhaw, panglinis, pagluluto, at sa halos lahat ng gawain sa bahay. Subalit may isang klase o uri pa pala ng tubig na madalas na nating napupuna ay hindi lang natin pinapansin at binabalewala nga lamang. Ito ay ang tubig buhat sa hamog o morning dew kung tawagin ng karamihan. Ang hamog ay ang tubig sa anyo ng mga maliliit na patak na namuo buhat sa kondensasyon ng tubig sa lupa at ng init ng paligid o water vapor. Nagsisimula sa moist hanggang sa maging ganap na ngang mga hamog o maaaring mga mumunting patak na makikita sa mga dahon, bubong at karaniwan ay sa mga damo. Malaki ang ginagampanang papel ng hamog sa ating mundo o kapaligiran. Kabilang na ang pagsisilbi nitong dilig na tubig sa mga halamang matagal nang hindi nabubuhusan ng ulan bunga ng tag-init.
Pinatutubo rin nito ang mga munting butil, lalo na nga sa malawak na kagubatan. Nakatutulong din ito upang muling mapalamig ang mainit na temperatura sa gabi sa pagsisimula ng bagong umaga. Ayon sa pag-aaral, ang hamog ay mas malamig kaysa sa normal na tubig sapagkat nagtataglay ito ng up to 14 to 16 ppm na bilang ng oxygen at labis na mabisa para nga sa kalusugan natin. Ang hamog sa umaga ay mainam para sa mga tao na maraming pimples. Ang mataas na oxygen content nito ay mainam o mabisa upang mabawasan ang patuloy ng pagdami ng pimples o pekas. Mainam din ito sa mayroong mga acne at mainam na spray sa ating balat o sa ating mukha. Kung kayo naman ay nakadarama ng sobrang pagod dahil sa maghapong kakatrabaho, ang pagkonsumo ng hamog o malinis na hamog sa umaga ay makatutulong upang ma-refresh at maibalik ang sigla ng katawan. Maaari mo ring ipahid sa ulo o sa sentido ang hamog upang mapawi ang pananakit nito bunga ng labis na pag-iisip. Kung namumula rin ang inyong mata o iritable, maaaring kumolekta ng hamog upang ipapatak dito. Subalit siguraduhin na ito ay malinis lamang. Mahusay rin ang mga hamog para sa sanggol, lalo na nga sa umaga, upang mapabilis na lumakas ang kailang mga buto at mapanatiling masigla ang katawan. Ngayon, maaaring hindi mo na babaliwalain ang makikita mong hamog sa paligid at sa mga malalapad na dahon. Pwedeng pamatid uhaw at pwede rin palang pang-boost ng inyong hapong katawan. Sa inyong probinsya, ginagamit din ba ang mga hamog? Ngayon mo lang ba ito narinig? Kung oo ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaiba, subalit kapaki-pakinabang na kaalaman. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Isang uri ng inuming nakalalasing sa Pilipinas. Hindi lang mainam na gawing alak, kundi napakarami palang taglay na benepisyong pangkalusugan. Nakainom ka na ba ng tuba? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung ano-ano nga ba ang mga mabuting dulot sa pag-inom mo ng inuming tinatawag na tuba. Saan nga kaya ito nagmula at papaano ito isinasagawa? Naniniwala ka ba sa kasabihan na ang ugali raw ng tao habang bago ay matamis na gaya ng isang tuba, ngunit pagtagal at paglaon ay umaasim na parang suka? Ano ang inyong palagay? Ngunit ano nga ba ang tuba? Ang inuming ito na tinatawag na tuba ay ipinakilala sa atin ng ating mga ninuno na namana rin nila sa mga sinaunang mananakop sa ating bansa noong panahon ng mga Kastila. Ang tuba ay popular din sa mga bansang Guam at Mexico. Subalit maaari rin naman na noon pa man ay talagang marunong na ang mga sinaunang Pilipino na gumawa ng tubang ito. Ang tuba ay isang Tagalog na inumin na mula sa katas o dagta ng ilang mga piling palm trees kagaya nga ng niyog. At bago natin pag-usapan ang mga benepisyong daladala ng inuming tuba, ay alamin muna natin kung papaano nga ba nila ito ginagawa. Ang puno ng niyog na tinagurian ngang ang puno ng buhay ay siya ring punong pinagkukunan ng inuming ito na tuba. Subalit hindi ito madaling isagawa sapagkat kinakailangan mo munang akyatin ang matataas na puno ng niyog. Sa Kabisayaan, tinatawag din itong tuba o bahal, at kapag kalaunan na at naiproseso na, ito ay nagiging bahalina na tinatawag naman dito sa Luzon na lambanog. Ang bulaklak ng niyog na hindi pa bumubuka ang pinagkukunan ng tuba, na hinahaluan nga ito ng barok o powder buhat sa isang mangrove tree at kadalasan ay kulay pula. O maaari din naman na buhat sa puno ng bakhaw. Ang mga ngarit, manangete o mananangot ang tawag sa tao na nagsasagawa nito. At parati siyang may daladalang karit o sangkot at isang mahabang lagayan na yari sa kawayan.
Masarap ang tuba na kadalasan nga ay matamis kapag bagong harvest. Subalit asahan na pagkalipas ng mahigit sa 12 oras, ito ay aasim na ng bahagya. At kung magtatagal pa nga, ay magiging ganap na suka o coconut vinegar. Subalit ano-ano nga ba ang mga benepisyong dala at hatid sa ating katawan at kalusugan ng pag-inom mo ng tuba? Number 1. Ito ay nakakahaba ng buhay. Number 2. Makakaiwas tayo sa pagkakaroon ng atake sa puso. At number 3, at iba pang sakit sa puso. Number 4. Nakakabawas din ito sa mga tsansa na ikaw ay makaranas ng type 2 diabetes. Number 5. Nakakatulong upang makaiwas tayo sa pagkakaroon ng katarata. Pang-anim, mapapababa rin ito ang posibilidad na tayo ay magkaroon ng colon cancer. At higit sa lahat, ay hindi tayo maagang magiging makakalimutin. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Uminom na ng tuba. Subalit tandaan na lahat din ng labis ay masama. Kaya drink moderately. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes TV.